Choice, ang buong pusong maglilingkod at ang ating magiging Congresswoman. Palakpakan po natin, Congresswoman Apple Nieto!
Ah! Ayan, magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga kaagapay! Ang sakit sa tenga, di ba? Pero kasi alam niyo kanina, pagpasok ko pa lang, wag na wag daw na hindi ako kakanta. Sabi ko sa kanila, sabi ko sa kanila, mga ate, gawin muna natin seryoso yung ating kampanya. Hindi, hindi ko na kailangan ng kampanya. Sabi nila, kumanta na lang daw ako. Okay ba yan? Kakantahan ko muna kayo, pampawala ng kaba. Kasi every time na nakikita niyo ako, Ma'am Apple, umuwi ka na ng bahay. Panalo ka na. Yan po ang bulong niyo po sa akin, ha? Yan po yung sabi niyo sa akin. Pero, ilalagay ko yan sa puso ko. Napakasaya dahil sabi nila, sabi nila, may isang matanda na lumapit sa akin at tinawag ako. Apple! Apple, halika nga dito. Sabi ko, Mami, bakit? Yakapin mo nga ako. Kasi wala kang akap, di ba? O, yakapin mo na lang ako. Di ba? Ganyan katindi ang yakap ni Apple Nieto. Tumatagos sa puso ng bawat isa. Tama po ba ako? Kaya di ba sabi nila pag nakikita ko, huwag ka na magsalita. Alam na namin. At ang daming bumubulong sa akin, Ma'am Apple, mabigat ang laban mo. Pero bakit ganun, Ma'am Apple? Habang tumatagal, habang papalapit, parang gumagaan ang laban. At lalo ka naming nararamdaman, nararamdaman namin na kailangan mo kami.
Dito ka ba pupwesto mamaya?
Dahil nung panahon na ako ay humingi po sa inyo ng tulong bilang konsehal, never niyo akong iniwan.
Ha? Dito ka pupwesto mamaya? Papasok ako doon sa loob mamaya eh. Doon tayo sa loob? O dito ka? Dito lang ako. Oo.
Never niyo akong pinabayaan. Lagi niyong ibinibigay sa akin ang inyong pagmamahal. Tama po ba ako doon?
At syempre nga, ngayon, bago na ang aking tatahaking landas. Kaya, sa aking laban, sa aming laban ng Yorme's Choice, kayo po, kayo po, kayo po ang aming magiging likas na lakas. Dahil kayo po ang nakakaramdam ng aming puso. I love you. Mahal na mahal ko kayo. Ito po, sa panahon ngayon, hindi ako mangangako kung ano ang aking gagawin. Dahil nasubukan niyo ako na konsehal, never po akong tumigil sa pagbaba ng iba't ibang serbisyo. Tama po ba ako doon? Never po tayong namahinga, never tayo nagkulong sa ating opisina, never tayo nagkulong sa ating headquarters dahil si Apple Nieto bumaba sa baranggayan, bumaba sa bahay po ninyo. At ilan nga po dito, kilala niyo na po ako. Tama po ba ako? eighteen years po na tayo ay magkakasama hanggang sa binigyan niyo ako ng pagkakataon na ako'y maging konsehal. Halos lahat po dito naging kumare, kumpare. At syempre, hindi mawawala ang aking mga kachismisan, mga kamarites! Mga chismakers! Ayan ang tawag nila sa akin pag bumababa ako. Kachismakers, Ate Marites, halika na. Ano bang bagong latest? O, eto! Uh, bagong latest, mga kaagapay. Pero alam niyo po, yung bumaba ako after ko nag-oath, nagulat ako. Marami akong nakasalubong na kaagapay. Sabi niya, "Ma'am, buti na lang. Buti na lang sumama ka kay Yorme Isko Moreno. Dahil nararamdaman namin, parehas kayo ni Yorme kung paano maglingkod sa tao." Tama po ba ako doon? Ang daming natuwa na kaagapay na makasama ako. Ako rin, masayang masaya ako na makasama ko po ang bawat isa sa inyo. Na ngayon nga po, alam ko ang bawat isa sa inyo ay proud na ako ang napili ni Yorme Isko Moreno na maging katuwang dito sa ating distrito. Proud po ba kayo? Na ako ang napili ni Yorme Isko na maging congresswoman sa ating distrito? Ako po ay nandito sa inyong harapan. Hindi na po pangkonsehal ang aking laban na aking tatahakin. Ang aking pong Tatahakin ay sa Kongreso. Sabi nila, ano daw ba gagawin ni Apple Nieto sa Kongreso? Siyempre po marami. Sabi kasi daw po nila, baka ngiti, tawa, yakap, kanta lang daw ang aking gagawin. Hindi po. Pero, ang ganda pag sinamahan mo ng ganun. Tama po ba ako? Yung maiparamdam natin sa bawat kadistrito natin, yung pagmamahal. Dahil naniniwala po ako, kapag ikaw ay isang lingkod bayan, kailangan unahin mo ang Panginoon. Tama po ba ako? Kailangan mo munang paglingkuran ng Panginoon, sunod ang ating kapwa. Tama po ba ako? Dahil pag inuna mo ang Panginoon, ang kapwa mo, ang pinakamagandang ingredients yan, yung pagmamahal. Kasi ang pagmamahal, hindi yan nabibili ng pera. Tama po ba ako doon? Pero importante po ang pera. Pero, mas importante ang pagmamahal. Tama po ba ako? Kasi pag mahal mo ang kapwa mo, mahal mo ang Panginoon mo, lahat magagawa. Tama po ba ako? At yun po, akin lang man po ay nandito ako sa inyong harapan, tatakbo po tayong congresswoman. Tatakbo po tayong congresswoman. Sana po masamahan niyo po ako sa aking bagong tatahakin na landas, kung paano niyo po ako tinulungan nang ako ay konsehal. Makakaasa kayo, may ipagtatanggol niyo po ako. Kapag meron pong nagtatanong, bakit nga ba si Apple? Alam ko, alam niyo ang sagot. Tama po ba ako? Dahil naramdaman niyo ako. Naramdaman niyo ang aking puso. Nariri- naramdaman niyo yung aking pagmamahal para sa inyong lahat. Sana po wag niyo po akong iwan sa aking laban. Sabi ni Ate Maggie, wag, hindi daw talaga ako iiwan. Kayo ah, wag niyo ako iwan ah. Promise? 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 Pero alam niyo, totoo yun ah. Habang tumatagal, mas nararamdaman natin yung kapwa, yung isa't isa. Tama ba ako doon? Dahil yan sa inyong lahat, dahil yan sa pagmamahal na ibinibigay nyo, makakaasa kayo sa akin. Sabi ko nga kanina kung paano ako naglingkod bilang konsehal, pag binigyan nyo ako ng pagkakataon na maging congresswoman, mas hihigitan ko ang lahat, lahat, lahat ng aking nasimulan.
Hindi kayo magsisisi pag ako ang inyong pinili. Hindi, hindi, hindi po kayo magsisisi pag ako ang inyo pong pinili. Thank you so much. Kaya yon, medyo seryoso ka na. Ang laki, ang laki ng crowd, di ba? O basta, kayo na ang maging tagapagtanggol namin, ha? Okay lang ba yon? Siyempre, ang kaagapay, ang sundalo ni Yorme Isko Moreno, isasama niyo na rin kami, di ba? Tama ba? O basta kapag may nagsabi na hindi kaya ni Apple Nieto, kaya ni Apple Nieto yan. May experience kaya yan? Di ba? Dati na lang din ako nagtrabaho sa Kongreso. Di ba? Ako naman ang naging chief of staff ng aking kapatid nung panahon na siya ay congressman. Kaya naman, makakasigurado kayo, yung ibibigay niyo ang tiwala sa akin, hindi na talaga kumanta. Kanta lang talaga gusto niyo sa akin, ha? Ayun ang seryoso. Ano yung kanta? Ha? Oh, ages daw ang gusto nila, pero may hinahanda ako kanina. Ah. <clears throat>